Yun. Larga na tayo ulit. Sumilong lang tayo dahil napakalakas ng ulan kanina. Abutan tayo ng ulan, mga kuya. So, yan, lag- larga na tayo ulit. Oh. Ayun. Ito si kuya. Ito. Bigyan natin sa kanya. Nakakawa. Pa, ano na to? Ito kuya. Pagkain mo. Eh. Ba't nandiyan ka? Ma nauulan oh. Ha? Diyan ka sa gilid. Para hindi ka naulanan. Hmm. Binigyan ko siya pagkain eh. Doon ka sa may ano, mamaya. Hmm. Mababasa ka mamaya, ulan na naman yan. Oo. Hmm. Malakas ang ulan. Sige na, doon ka na. Doon ka na, doon ka na sa gilid. Doon ka na sa gilid mamaya, ulan yan oh. Malakas. Hmm. Hmm. Oo, oh, basa na oh. Wala. Hmm. Eh, doon ka sa gilid, kuya. Hmm. Ba, basa na. Pagkain yata yun eh. Hindi, tara, tara. Tutulungan nga kita. Bubuhatin ko na lang. Ang bigat.
Ako na kuya, mabigat yan. Ha? Ang buhatin ko na lang mabigat eh. Ah, ako na, ako na, ako na, ako na. Dati ano pa yan, nakakalakad pa yan eh. Akin na, ako na. Ah, halika na. No, basang-basa na rin yata siya eh. Hmm. Diyan ka sa silong.